Most wanted person ng Rizal arestado dahil sa kasong statutory rape. Ang suspect, dating kaklase ng kapatid ng biktima, si Bel Custodio sa detalye.
Natuldukan na ang 5 buwang pagtatago ng lalaking ito matapos siyang matunton ng mga pulis sa Barangay Tatalon, Quezon City. Kabilang ang lalaki sa listahan ng most wanted person sa lalawigan ng Rizal dahil sa kasong statutory rape.
Yung biktima is 14 years old, 18 years, 18 or 19 na yung suspect that time.
Nagkakilala ang biktima at ang suspect dahil dating kaklase ng suspect ang nakatatandang kapatid ng biktima. Malapit lang din ang bahay ng suspect sa biktima.
During the interview dun sa bata, yung lalaki is suitor niya. Meaning nagkaroon sila ng relationship. Then, dumating sa punto na yung guy nagpupunta dun sa bahay ng babae, hindi alam ng parents. Tapos, meron CCTV sa bahay. Dahil nga minor pa, batang-bata pa yung batang babae. Pag inutos ng lalaki na patayin yung CCTV, as in, pinapatay talaga, ino-off niya yon. Then pupunta si guy. Ngayon, na-discover lang nung nanay dahil dun sa cellphone, sa conversation.
Agad-agad namang nagsumbong sa pulis ang ina ng biktima. Aminado naman ang suspect na nagkaroon sila ng relasyon ng menor de edad na biktima pero hindi na siya nagpaliwanag pa.
Sa pagkakaalam mo, ilang taon yung girlfriend mo, yung ex mo?
No comment po.
Last na, aware ka ba na menor de edad siya nung naging jowa mo siya?
No comment po.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.